Good morning, mga kasweet. Ganito po itsura natin, mukha tayong alien, oh. Ang lamig po eh. <laughs> 39 degrees Fahrenheit. O bahala na kayong mag-compute sa degree Celsius. Ito po mag-o-official winter next week. Biruin niyo yan, 39. Ang pinakamataas na temperature, 72 degrees. Ganitong morning, pag idadrop ko si Adam James, ang temperature na kaagad during summertime is 80 to 90 degrees. Ngayon, 39 degrees. <laughs> Almost ano, almost 50 degrees lower. <laughs> Ay, nako. Kung pwede nga lang i-store itong lamig na to para magamit during summertime, no, hindi nagagamit ng AC. Grabe oh, mga kababayan. Ang lamig po. O siya, bye-bye.